ninety-two point one R T V Baler. Ikaw ang bida.
Ang susunod na programa ay isang black time program. Anumang opinyong ipapahayag ng mga host, guest, call-in listeners, texters sa programang ito ay hindi kumakatawan sa pangkalahatang pananaw ng pamunuan ng istasyon ng D W B W ninety-two point one Radyo T V Baler o mga kasapi nito. Ang lahat ng impormasyon, mga produkto at mga serbisyong gamit sa programang ito ay para sa pansariling gamit ng Black Timer lamang. Hinihikayat ang mga tagapakinig na gamitin ang kanilang sariling batayan at bukas na isipan upang lumikha ng sariling konklusyon sa anumang matatanggap na impormasyon mula sa programa.
Inihahandog ng Department of the Interior and Local Government Aurora sa pamamagitan ng Local Government Resource Center. Usapang D I L G, Gabay sa Pamamahalang Lokal. Tatlumpung minutong programa na magbabahagi ng kaalaman, serbisyo publiko, pamamahalang lokal at isyong may kaugnayan sa tapat na paglilingkod sa mamamayan. Usapang D I L G, Gabay sa Pamamahalang Lokal.
Magandang magandang umaga po. Happy Friday po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Hannah Marie A. Dizon, sa bayan po ng Dip- Dipaculao ng D I L G Aurora. At syempre po, binabati natin ang Happy Women's Month ang lahat po ng kababaihan sa buong lalawigan ng Aurora. Kung kaya't ang makakasama ninyo ngayong araw ay mga babae upang mas lalong mapalakas ang mga kakayanan ng mga kababaihan sa larangan ng lingkod publiko. Nagbabalik ang Usapang D I L G, Gabay sa Pamahalaang Lokal, Ikaw, Ako, Tayo, Makalokal. Para sa ikalimang episode ngayong twenty twenty-three, kasama ang R T V Baler ninety-two point one F M, Ikaw ang Bida. Live din po tayong napapanood ngayon sa Facebook page ng R T V Baler, uh, official Facebook page, at sa D I L G Aurora Facebook page. So, inaanyayahan po lahat na i-like ang uh, F B page ng D I L G Aurora at i-share ang video na ito para sa mas maraming makapanood at makapakinig sa ating mga talakayin ngayong araw nga ng Biyernes. So, ang ating pong pag-uusapan ngayon sa loob ng tatlumpung minuto, ano po, thirty minutes sa ating pagsasamahan ay ang First Semester Barangay Assembly Day twenty twenty-three na may temang Bibida Ka, Barangay Bida, kasama ka sa pagpapatupad ng kapayapaan, pangangalaga ng kalikasan, at pagpapaigting ng pagkakaisa tungo sa isang ligtas, mapayapa, maunlad na masaganang pamayanan. So kasama din po natin ngayon, syempre, good morning, good morning po, ang ex-officio member ng lalawigan ng Aurora ang, at presidente po ng Liga ng Mga Barangay sa Pilipinas, Aurora Chapter. Walang dili iba kundi ang ating pong bokal, no po, Maria Elena F. Nicer. Magandang magandang umaga po, ma'am.
Yes, ma'am. Magandang umaga po. Maligayang buwan ng kababaihan sa lahat.
Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at sa lahat ng mga kapwa ko lingkod barangay mula sa mga punong barangay, kagawad, secretary, treasurer, S K officials, mga tanod, B H W, B P W, B N S, lupong tagapamayapa, mga utility ng barangay, lalo't higit sa aking mga kasama ngayon dito sa radyo, sa R T V, uh, Baler ninety-two point one F M, Ma'am Hannah Dizon. So, si Sir Che, andyan si, si Sir Che, kasama ko rin from D I L G, ang M L G O ng Bayan ng Dipaculao, at sa ating mga kasamahan, lalong-lalo na kay Sir Ener Cambronero na <laughs> P D D I L G ng Aurora.
Hello, boss.
At pa-shoutout pala kay Sir Ding ng M L G O ng Maria Aurora at kay Ma'am Mela dati namin M L G O.
<laughs> Hello, Sir Ding. Uh, and kay Ma'am Mel, ano po?
Yes po. Mm, kaya maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng mga M L G O sa bayan ng, ng Aurora. Lubos, lubusin ko na Ma'am Hannah, ha?
Ah, sige po.
Batiin ko na rin po ang aking boss, si Gov Christian Noveras, kay Vice Gov Gerardo Noveras, at sa aking mga kasamaan sa Sangguniang Panlalawigan, kay Mayor Ariel Bitong na aking mayor sa Maria Aurora, at kay Vice Mayor Amando Hineta ng Maria Aurora. So bago po ang lahat, ako po yung punong barangay ng Barangay Bangko, Maria Elena Wenceslao Faro ni Sir. So magandang magandang umaga po sa ating lahat, ma'am.
Ayun. So ako din po babati, Bukal, no? Kasi marami ka na pong nabati.
Yes po. <laughs>
Baka magtampo <laughs> rin sa atin yung mga viewers and listeners natin. Siyempre po sa aming pong punong bayan, sa bayan po ng Dipaculao, kay Mayor Danilo A. Tolentino, at syempre dun sa aking pong dating punong bayan, si uh, Mayor Sherwin H. Taay and Mayor Manuel A. Torres. Ayan po, sana po nakikinig sila at nanonood po sa atin.
Yes po. <laughs> Yes.
Ayun. So, ang ganda po ng tema, no, ng ating Barangay Assembly.
So,
Pakiulit nga po yung ating theme, Bukal.
so ang tema po ng ating Barangay Assembly, Bibida ka. Barangay Bida. Kasama ka sa pagpapatupad ng kapayapaan, pangangalaga ng kalikasan at pagpapaigting ng pagkakaisa tungo sa isang ligtas, mapayapa, maunlad at masaganang pamayanan, ma'am.
So, yung ating provincial showcase, so sa tuwing Barangay Assembly, meron tayong provincial showcase na tinatawag. Ito po yung fini-feature ng uh, D I L G Aurora para sa buong lalawigan.
Yes.
Ano po? Yung provincial showcase natin, syempre walang iba Kung, uh, kundi yung barangay din po ng ating pong guest ngayong araw na to. No po? So, sa Barangay Bangko, Maria Aurora.
Yes.
At nakatakda itong isagawa kailan po at saan, Bukal?
Yes, ma'am. Ang aming Barangay Assembly, ma'am, para sa kaalaman ng aking mga kabarangay, ito po ay gaganapin sa ika eighteen po ng March. March eighteen po, ika-isa ng hapon. Dun po sa aming covered court, dun sa may Purok Uno, uh, Barangay Bangko Maria Aurora, Aurora.
O, yun. So, sana po nakikinig yung ang mga taga-Barangay Bangko para alam nila yung schedule.
So, yes, ma'am.
So, nabanggit na kanina, no, ng ating mga, ang ating mga gawain ngayong buwan ng Marso, yung Barangay Assembly Day nga po. So, maaari niyo po bang ipaliwanag po sa ating mga nakikinig at sa mga nanonood, nanonood po sa atin kung bakit natin ito isinasagawa at ano yung kaala- kahalagahan po nito sa ating mga kabarangay?
Ah, yes, ma'am.
Alam niyo, ma'am, ang Barangay Assembly po ay isinasagawa natin ito dalawang beses sa isang taon. Ayon sa Presidential Proclamation Number five ninety-nine noong twenty eighteen, na ito ay linggo ng linggo sa buong, uh, maisagawa natin ito dalawang beses uh, sa, bu- sa loob na isang taon.
Isang taon, yes po.
So, opo, na ginagawa natin every Saturday, Sunday, Sabado, Linggo po. Kasi ang kahalagahan po nito, ma'am, uh, para maka-attend po lahat ng mga mga nag-uopisina, kailangan mapakinig, makapakinig sila sa ating mga maibababa.
Tama, no? Kasi yung iba po may mga trabaho kapag uh, araw po ng Lunes hanggang Biyernes.
Yes, ma'am. Mm-hmm. So, pasalamat kami, ma'am, kasi Sabado, Linggo daw ang barangay officials ay walang pahinga yan. Dire-diretso yan, ano, ma'am.
Mm-hmm.
Uh, kailangan silang umattend fifteen, ay yung mga uma-attend dapat fifteen years old pataas na talagang nakatira sa barangay.
Pataas, opo. So take note natin, no? Uh, Saturday at Sunday po ang Barangay Assembly Days, pero isang araw lang po yan sa, isang, sa mga barangay.
Yes, ma'am.
So pamimili, pamimilian lang po ito nung barangay kung araw ba ng Sabado or araw po ng Linggo ang Barangay Assembly Day sa kani-kanilang mga barangay.
Yes, ma'am. Opo.
Okay.
Yes, totoo yan. Kaya nga dapat talaga uh, lahat ini- iniinganyo namin na makinig lahat ang mga taong barangay.
So, so ano naman po, Bukal, yung uh, mga pinag-uusapan tuwing Barangay Assembly? Ano-ano ba yung mga dapat na igawin ng mga barangay officials? Ano din po yung uh, inaasahan dapat ng ating mga uh, tagapakinig, yung mga uma-attend po ng Barangay Assembly?
Uh, kasi ma'am, dito sa Barangay Assembly, ito lang yung time na maihahayag namin sa mga kabarangay yung lahat ng mga policies, mga proyektong naipatupad, yung mga programa. Ito rin po yung pagbababa ng mga ordinansa na nais na ipatupad, yung pagpapa-approve, kasi before kami makapagpa-approve ng mga ordinance sa Sangguniang Bayan, kailangan namin munang ipa, uh, i-public hearing through sa pamamagitan ng uh, Barangay Assembly.
Ayan, sinasabay na po, ano?
Yun, ma'am. Yes, ma'am.
Opo. So, pati po yung uh, paglalahad lalong-lalo na, importante din po ano, yung mga financial na mga transactions, yung mga projects, mga financial reports po ng barangay.
Yes, ma'am. Mm-hmm.
Yan ay isa sa mga pinakamahalagang dapat malaman po ng ating mga kabarangay sa tuwing uh, Barangay Assembly Day para maging transparent at malaman po nila kung saan nga ba idinadala ng ating mga kabarangay yung mga programa, proyekto at napondo po ng ating mga barangay. Ano po?
Yes, ma'am. Totoo po yun, ma'am. Kaya nga, eto kailangan napakahalaga ang Barangay Assembly sa bawat barangay.
At dapat din dinadaluhan po ng ating mga kababayan. O, kasi ito yung tamang venue para magtanong at uh, malaman ano yung sitwasyon at estado po ng mga barangay.
Yes.
So, sino-sino po naman yung imbitado sa mga gaganapin nating Barangay Assembly?
Ah, mga dapat dumalo dito, ma'am, sa Barangay Assembly, yung labing limang taong gulang, fifteen years old pataas.
Pataas.
At ah, kahit ah, any resident na, barang, na nasa barangay. Kailangan, kumbaga yung mga teachers natin na hindi nagtatrabaho, though hindi sila residente sa barangay, pwede po silang umattend dito para mapakinig, ma malaman nila yung mga programs na naibababa sa kanila. So yun, ma'am.
Mm-hmm. So para naman po sa ating mga barangay officials, lalo na po sa mga nakikinig at nanonood nating mga barangay officials, yan po sa bayan ng Dipaculao. Hello! <laughs> So ano naman yung dapat na paghahanda? Kasi 'di ba hindi naman yan basta, oh, barangay assembly na ngayon na, ipapatawag na natin ang ating mga kabarangay.
Ah, yes, ma'am. Ah, sigurado po dapat na naipaskil yan sa hayag na lugar, isang linggo bago ang assembly.
Oh, conspicuous daw po, hindi daw po suspicious.
Yes, ma'am. Sa mga hayag na lugar na sinasabi natin, sa mga tindahan, pwede po nilang magpaskil ng mga, ah, kailangan maipahayag muna bago ang assembly.
<laughs> Apo, hayag. Yung schedule po, ano, tama.
Yes, yung schedule.
Yung schedule, oras, araw, venue, ayan po.
Opo. Opo, yun nakalagay dapat doon, kumpleto. Then, ah, bigyan ko lang po ng halimbawa kagaya namin sa Barangay Bangko, ma'am.
Mm-hmm.
Meron kaming G C sa barangay. Nagpo-post po kami ngayon dito. Ngayon, ma'am, nakapost na sa aming G C na every morning kailangan naka, ano yan, kasi napupuno yung aming G C. Kailangan ipopost mo lagi yon nang nababasa nila na, yes, para lagi nilang maalala na meron tayong ah, assembly.
Oh, tek teki na po lahat.
So dito, ah, nagpupurok-purok din po yung aking mga kagawad.
Mm.
By, by purok po, kailangan masabihan sila lahat. Then isa pa po, ma'am, yung bandilyo. Kailangan nag, nagbabandilyo pa rin po kami, ma'am.
Oo. So kahit na tayo ay uh, nasa panahon na po ng teknolohiya, no, na pa-G C G C na lang, kailangan pa rin ng bandilyo para naman sa mga walang signal.
Yes, ma'am. Opo. I- oh, yes, ma'am.
<laughs>
Totoo po yun. Kagaya nung mga nasa walang mga signal na lugar, nagbabandilyo talaga kami.
Opo.
So, napakahalaga po yung gampanin ng mga barangay officials para dito. Then, dito, ma'am, ah, naihahayag na namin yung SOBA. Alam niyo, ma'am, yung SOBA?
SOBA, the state of Barangay Address.
Yes, ma'am. State of Barangay Address. Yes, ma'am.
Ayan.
At nakatuon nga dito yung mga isinasagawa. Iniuulat din po namin dito yung financial. Kumbaga, ngayong March, yung unang semester ng taon, at mga kaganapan ng mga programa. Yung mga nai-program na namin, yung previous na naisagawa as nung, mula nung nakaraan kasi October yung last namin na ah, assembly, then lahat ng mga financial statement, lahat ng mga yun, napag, ah, dito na pag-uusapan sa Barangay Assembly.
Mm-hmm.
So dito rin po napag-uusapan natin, ma'am, yung sa BADAC, yung Barangay Anti-Drug Abuse Council.
Yes, importante yan.
Yung, oh yes, ma'am, kasi opo.
Isa sa mga tinututukan talaga yan ng national government ng mga BADAC.
Mhm. Kasi dito, ma'am, ah, nilalatag namin yung desk officer na kailangan siya, siya yung aming ah, ipahayag na siya yung desk officer para dun sa rehabilitation referral desk.
Opo.
De, and then, dito din po yung naihahayag namin yung Batas Kasambahay, ma'am, yung R A one, ah, ten three six one na nag-aatas na irehistro ang, ng mga employer ang kanilang kasambahay.
three six one.
So take note ha, ma'am.
Matagal na to, ma'am, no?
Yes, ma'am.
Actually, ilang beses na po itong paulit-ulit na ikinakampanya ng D I L G, yung batas kasambahay para po sa mga lahat ng kasambahay maiparehistro at uh, maibigay yung mga benepisyo at mga dapat po nila mga makuhang pribilehiyo sa mga employer nila.
Yes, ma'am. Ah, dito rin po nabubuo yung B D C, ma'am.
Mm.
Yung B B Is natin, yung Barangay-Based Institutions.
Institution.
So, dito nabubuo na rin yung B D C, yung Barangay Development Council, Council, yung B D R R M C, yung Disaster Risk Reduction Management Committee. Tsaka yung Lupong Tagapamayapa, ma'am.
Yan, mga lupon.
Yan yung mahalaga sa amin, ma'am.
Opo, totoo yan.
Kasama namin sa pagpapatupad ng kapayapaan sa barangay.
Tama po. Sila ang mas ano eh, ah, nag, nagpapakasundo doon sa mga nag-aalitang mga kabarangay natin.
So, yes. Yes, ma'am. Opo. Oo. Mm-hmm. At saka yung B C P C, ma'am, yung Barangay Council for the Protection of Children. Number one yun kasi, ma'am, kasi may one percent silang nakukuha from barangay para doon sa...
Opo.
At saka yung V A O, V A O C, ma'am, eh, di ba, alam naman natin, though hindi...
Oo, sa violence against women and their children.
Yes, uh, araw ng kababaihan ngayon, ma'am.
Yes, Happy <laughs> Women's Month.
<laughs> Yes, uh, yun yung ibigyan natin ng emphasize dito, ma'am, kasi uh, hindi man sa, uh, hindi man napag-uusapan sa barangay, pero number one na kailangan tutukan ng barangay din yung V A O C.
<laughs> Mm-hmm, totoo po yan.
So yung kaga, at saka isa pa yung sa solid waste, yung B E S W M C.
Basura!
Yes, ma'am.
<laughs>
Isa rin yun sa problema ng ano eh ng barangay.
Problema din po namin yan.
<laughs> Yes, ma'am.
<laughs> Ayan, kasi ang pangungulekta talaga, no?
So,
Struggle talaga yan.
mm, ang kagandahan, ma'am, sa amin sa Maria Aurora, meron kaming ordinance. Talagang binigyan kami ng citation ticket ang mga punong barangay na magbigay talaga ng uh, citation ticket kung sino man yung magtatapon ng basura sa aming barangay. Oh, so yun, bilang halimbawa din po sa mga iba pang mga bayan, yun po yung magandang practice namin sa Maria Aurora.
Ah, yun, no? Maganda po yung practice. Ayun, salamat po, Bukal, no? So, napakadami pala. <laughs> Ang dami ng ginagawa from the preparation hanggang sa mismong araw po ng Barangay Assembly.
Mm-hmm.
So, ngayon naman, ayan, uh, ito na yung pinapaabangan ko sa mga kaibigan ko dyan. <laughs> Ngayon naman po ay oras na para sa ating question and answer portion kung saan pwedeng manalo po ng one hundred pesos worth of uh, GCash ang ating lucky winner. So, uh, i-take note po, ipadala ang inyong sagot sa pamamagitan ng pag-text sa hotline ng R T V Baler ninety-two point one F M zero nine zero eight, four nine two, seven one nine eight. So, ulitin ko po, zero nine zero eight, four nine two, seven one nine eight. So, yung ating tanong, eto na po yung tanong kung talaga nakikinig po kayo kanina. Kailan isinasagawa ang mga Barangay Assembly Day o anong mga araw na pinapayagang magsagawa ng Barangay Assembly Day na naayon po sa Presidential Proclamation Number five ninety-nine Series of twenty eighteen nung panahon po ito ni uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano po? So, i-text lamang po ang inyong tamang sagot Uh, sa ating pong hotline. Yan. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor for today, ang V I P Payment Center Dinalungan Aurora, na matatagpuan po sa Duaso Street po, Barangay Poblacion sa Dinalungan. So, ayan, pwede po magpa-GCash dyan, mga viewers. Ano po? So, panahon na para magkaroon po tayo ng, uh, ano po, pagbati muna sa ating viewers, syempre sa ating mga live viewers. Ayan, ang dami, <laughs> ang daming mga texters at mga live viewers. So, uh, si Lola Cap ng Barangay Puangi, hello po, good morning.
Ay, Lola Cap.
Ayan, may meron din po from Barangay Tabas ng Kasiguna, Casiguran Aurora. Kay uh, Sir Ariel, ayan, hello daw po sa atin.
Yes.
Ano po? Kay Ma'am Claret Valenzuela.
Opo, opo. Yes.
And uh, siyempre, syempre po sa aking mga kaibigan, nung, nung isang araw pa po nangungulit na batiin, kay Engineer Ken Anthony Borreo ng uh, Municipal Engineering Office ng Dingalan Aurora, si Pau, uh, Public Attorney's Office po sa Dingalan, si Attorney Doelson Abalos, at syempre po, ang M D R M O po ng Dingalan, si Sir Christian Jude Dagasdas, and M P D C uh, Engineer Raymond Domingo. So, syempre, hindi ko din makakalimutan po ano yung aking asawa. <laughs> Hello.
<laughs> Oo nga pala.
Kay Sir Raymond Choi Dizon. Ayan, kasama po siya.
Yes, ako rin po yung asawa ko.
Ay.
Baka magalit sa akin, ma'am. Hi, Daddy, Mario ni Sir.
Opo.
<laughs>
So, meron po tayong, uh, meron, meron pa po tayong ibang babatiin from Barangay Ditinagyan. Si Ma'am Joni Glorioso, ayan. At uh, nanunood din po si uh, A B C uh, Belen Fabrigas ng Dipaculao.
Ah, hindi pa kulo.
Ayan, napaka-supportive po sa amin.
Yes. Mm-hmm.
Kay Ma'am Ina and uh, syempre po kay Miss Geraldine, ayan po, sa lahat po ng mga taga D I L G Aurora, maraming maraming salamat po.
Mm-hmm.
And uh, yan, bukal ni Sir, ano yung, uh, balik tayo dun sa ating topic, no, sa Barangay Assembly.
Yes po.
Ano yung mga nagiging karanasan usually sa Barangay Assembly at ano-ano yung madalas na nagiging issue? Kasi yan yung mga tinatalakay natin tuwing may open forum sa barangay.
So, sa open forum, ma'am, alam mo, ang laging natatalakay dito ay tungkol dun sa mga nakabutaw na aso sa kalsada. Ito yung number one na pinag-uusapan lagi uh, sa open forum. Yun yung mga problema. So, isa pa, ma'am, dito yung sa, ano, yung sa pa, yung maingay na tambutso.
Mm-mm. Mga muffler po, ano, nakakabulabog po talaga yan eh.
Yes, ma'am. Yes, opo. So, may mga ordinance naman po tayong ginagawa. No, talagang meron lang po talagang hindi mapigilan na mga, alam niyo na, ma'am, na lalo yung sa aso. Uh, kasi ito, takaw aksidente po ito, ma'am. Eh.
Tama po, tama po. So, ayan, kami po ay lubos na nagpapasalamat. Ano po, bukal ni Sir, sa pagpapaunlak po ng imbitasyon ng D I L G para po sa adhikaing ito.
Yes, ma'am.
So, imbitahan po ninyo naman ang ating mga kabarangay na nakikinig sa ating programa para sa inyong Barangay Assembly Day.
Mm-hmm. So, March eighteen, twenty twenty-three, one P M po ang Barangay Bangko. Uh, doon po gaganapin sa aming covered court. So, sa mga tagapakinig, kayo po ay inanyayahang dumalo sa isasagawang Barangay Assembly sa inyo, inyong mga barangay. So, may mga nakapaskil na po sa inyong mga hayag na lugar.
Ayun po. So, kailangan din, kung kayo ay aktibong miyembro din ng inyong barangay, alamin din ninyo, baka may Facebook page o kaya ay nakapaskil po yung mga tarpaulin, uh, kung kailan po yung gaganaping Barangay Assembly Day.
Yes, ma'am.
So, meron na po tayong texter, lucky texter.
Hmm.
Pwede pong lucky texters ito kung medyo marami kayo. Pero sa ngayon po, meron tayong lucky texter. Ang sabi po niya ay uh, any Saturdays and Sundays of March of October.
Mm-hmm.
Of March and October po. So, salamat po kay Ma'am Joni Glorioso. Nanalo po ng one hundred pesos GCash. Mamaya ipapadala po yan sa inyong account. Ayan po. So, uh, yan, maraming maraming salamat din dun sa mga walang sawang nakikinig sa atin. Ano po, sa ating pong uh, programa at uh, sa ating pong talakayan ngayong umagang ito. So, Bukal, uh, meron pa po ba kayong mga gustong iparating sa atin pong mga kabarangay?
Okay, ma'am. Uh, mga kabarangay, umattend kayo sa ating uh, barangay assembly. So, yun lang, ma'am. Uh, maraming maraming salamat po sa pag, uh, pagpapaunlak nyo uh, dito sa akin para maihayag yung mga gampanin at tungkulin ng isang barangay officials.
Tama po, no? Kasi uh, sa mga naging experience din namin, no, sa pagpunta sa barangay assembly, uh, doon kasi minsan dinadala yung ito yung mga problema, ito yung mga issue, lalo na doon sa kung ano yung nangyayari sa araw na sa panahon na yun, no?
Yes, ma'am. Mm.
Lalo kapag October, medyo panahon niya ng bagyuhan.
Yes po. Mm-hmm.
Ngayon, pa, ngayong, uh, ngayon namang March, uh, sa, syempre sa Fire Prevention Month natin, sa Women's Month, yung mga issues po natin, dito talaga natin po dadalhin.
Yes.
At kailangan din bilang aktibong miyembro ng barangay ay uh, nakikiisa at nakikilahok po sa lahat ng mga uh, activities po ng barangay.
Yes, ma'am. Mm-hmm.
Kasi ang isa po sa pinaka-powerful, ano, itong barangay assembly. Kung meron pong napagdesisyonan, pwede itong uh, maging para- paraan para makapagbuo ng ordinansa, kung meron pong mga kailangang i-address, ano po.
Yes, ma'am. Totoo yan.
Kasi yung ating mga kababayan, minsan nahihiyayan magsabi sa ating pong mga uh, ano, barangay officials.
Mm-hmm.
Pero ang gagawin po nila ay uh, dadalo and then doon po nila ibubulalas yung kanilang mga uh, hinaing, yung kanilang mga suggestions during the uh, Barangay Assembly Day.
Yes. Mm-hmm. Mm.
So, meron din po tayong uh, binabasang uh, S I L G message, no?
Yes, ma'am.
Yung uh, mensahe po ni Secretary Benhur Abalos ng D I L G, kung saan uh, ito po, kung available yung uh, D I L G, siya yung nagbabasa ng ating pong uh, message para sa mga kabarangay natin.
Yes, ma'am. Mm-hmm. Opo.
Pero kung wala po, mga punong barangay po ang nagbabasa nito.
Yes, ma'am. Ah, dagdag ko lang, ma'am, ano, ah, para maraming dumalo, mga kasa, kaparehas ko mga nasa uh, mga punong barangay. Para maraming dumalo, magbigay kayo ng kahit konting regalo or kasi pwede na, yes, pwede naman namin mong pon- pondohan para dun sa ah, barangay assembly na yon.
Raffle! <laughs> Opo, totoo yan. Opo.
So, ang ginagawa namin, ma'am, nag, ah, upon signing nung attendance, binibigyan na namin sila ng kahit konting sabon lang na may maiuwi naman sila. Ganun po yung ginagawa namin, ma'am, mostly. May pondo naman po yun eh, para dun sa.
Opo. At isa rin po sa pinaka-effective na nakita ko, no? Kasi meron akong na-attendang barangay assembly sa Dingalan noon.
Yes, ma'am.
Alas, uh, alas dose na, hindi pa umaalis ang mga tao. Kasi uh, merong paraffle na bigas.
Yes.
Ayan.
<laughs>
So, syempre, bigas is life, di po ba, sa ating mga Pilipino?
Opo, totoo yun, ma'am.
So, dahil may paraffle na bigas, ay uh, hindi sila umaalis yung ating mga kabarangay at ka, uh, dire-diretso po silang umattend ng barangay assembly. So, gumawa tayo sa ating mga barangay officials, gumawa tayo ng pakulo para maging kaingga-engganyo, syempre, hindi lang po yung mismong araw ng barangay assembly, pero para sila ay maengganyo pong dumalo at uh, makiisa sa ating mga programa.
Mm. Yes, ma'am.
Oh, yes, strategy.
Strategy nga, ma'am eh. Strategy na namin para maraming umattend.
Tama po talaga yan.
So may mga, yung sa mga fifteen years old, meron kaming mga pa-activity dun sa aming S K. Oh, yes, ma'am.
Ah, meron din po, ayan. Ang mga S K din, hinihikayat din natin na dumalo at mag-report during the barangay assembly, no?
Binibigyan namin sila ng ano. Yes. Mhm. Yes, ma'am. Sila po yung isa, may part din, oo, na kailangan i-report din po nila yung kanilang ah, kaperahan kasi siyempre may sarili na silang ano eh, na, na pondo eh, na oh yes, ma'am.
Mm, para malaman din nila. Opo, tama po. Opo, may sarili na silang bank account, may sarili silang cheque, sila na mismo ang nagdi-disburse ng kanilang pondo.
Mhm. Mhm.
Kaya mabigat din yung responsibilidad ng mga sangguniang kabataan.
Yes, ma'am.
Ayun.
Strategic talaga ang ginagawa namin para maraming dumalo.
At saka po yung pag-i-invite, halimbawa ay merong uh, mabigat na usapin, yung sa, man, na may kinalaman sa isang national government agency, iniimbitahan po ito ng mga barangay para ma- maipaliwanag sa yung mga yung mga issue, kung ano po yung mga dapat nilang malaman.
So, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yan.
Ma'am, may strategy din minsan ang aming L G U.
Mm-hmm.
Lahat ng mga head of office, pinupuntahan lahat ng mga barangay.
Ay, tama. Actually, matagal ko na pong narinig yan kay Ma'am Mel pa lang, ano, na strategy ng Maria Aurora kung saan yung mga department heads ina-assign sa kada barangay para maikot daw po yung mga barangay lahat within the ano.
Yes, ma'am. Yes, opo. Uh-huh. Yes, ma'am, sa mga barangay. Yes, totoo yan, ma'am. I- doon, ma'am, nalalaman namin yung mga programs from munisipyo, yung mga pinamimigay or, uh, or any na mga program na nanggagaling sa munisipyo.
Opo, no, totoo po yan.
So, maganda rin po yun, ma'am.
Ma- mahalaga, mahalaga yung presence din ng department heads.
Oo.
Uh, kahit po araw ng Sabado or Linggo, alam nating, uh, syempre, uh, extra work para sa ating mga government officials, pero para naman po ito sa ating mga kabarangay na malaman nila yung mga programa at uh, may mga makasagot doon sa mga maaari nilang itanong na mga issues or concerns po nila sa mga araw na yun.
Mhm. Yes, ma'am. Yes, opo. Yes, ma'am.
Mm.
Talagang maganda po yun yung gano'n. Kasi na, nalalaman namin or sa mga barangay.
Shout out po. Ayan ah, mga nakikinig po nating mga ka- kabarangay.
<laughs> Yan. Marami tayong listen, Yes.
Marami pong uh, strategies na nagagawa po ang uh, iba-ibang mga barangay para mas lalo po nating mapasaya at mapaganda yung ating pong Barangay Assembly Day. So syempre, ito, ito pa, isa pang mahalaga po, no, uh, pakiusap po sa ating mga barangay officials. Kailangan yung speakers maganda at naririnig po.
Yes, ma'am.
Kasi madalas po, no, kaya minsan hindi, hindi na nakikinig kasi hindi na po naririnig na aabot doon hanggang sa dulo ng covered court.
Mhm.
Let's say, medyo mahina yung ating sound system.
Aha.
So, isa sa mga mahalagang dapat na inaayos at uh, pine-prepare yung maayos po na sound system ng mga barangays.
Mhm. Yes, speaking of sound system, ma'am, ano, nag-hire na po kami ng videoke para after nung aming <laughs> assembly, mag-videoke free. Ayan, ganun po yung ginagawa.
Uh, akala ko nag-hire kayo ng mga sound system na mga malalaking gano'n.
<laughs> Yung videoke, ma'am, kasi syempre sa barabarangay. O sige, magkantahan kayo, maisusoli natin yan hanggang gantong oras. Ganun naman, ma'am. Kumbaga, strategy lang para maengganyo. Oh, yes, ma'am.
Pampasaya, ano po, sa ating mga kabarangay.
Opo. Mhm.
So, yan po. Uh, meron pa tayong mga ibang uh, watchers and viewers uh, and listeners. Ayan po, kay uh, Miss Rose Ann at kay Sec Joy Santiago ng uh, Dipaculao.
Mhm.
Ayan po. Good morning po sa ating lahat. So, meron pa po ba tayong mga lucky texter? So, kung ano, meron tayong nanalo ng isa pong GCash account. So, tignan nyo din po yung mga Facebook page ng inyong mga barangays.
So,
Kami po sa D I L G Dipaculao ay nag-post uh, sa aming pong Facebook page ng lahat ng schedule ng Barangay Assembly. So para po sa mga taga Dipaculao, please like and share the D I L G Dipaculao Facebook page para maging updated kayo sa mga pangyayari at sa mga uh, schedule ng Barangay Assembly sa inyong mga lugar.
mhm.
At dumugin niyo po yan, ayan, para matuwa naman po yung ating mga kabarangay uh, or ating mga barangay officials na dadalo.
Mhm.
No? Kasi syempre nakakataba din ng puso yun, Bukal, no?
Yes, ma'am, totoo po yun.
Pagka marami tayong attendees.
Dapat, mhm. So, lahat po, binabati ko rin yung lahat ng mga punong barangay, lalong-lalo yung mga A B C ng ba- lahat ng bayan dito sa Maria Aurora. So,
Ayan po, meron pa tayong babatiin. Syempre, ang secretary po ng Caloocan. O, di ba, naabot po tayo sa Barangay Caloocan ng Dipaculao.
ang layo ah. Mhm.
Si Ma'am Susana Jane, Susa Jane Campanilla at si uh, secretary po ng Poblacion Zone one. Ayan, si Ma'am Rose Joy Evite. So, salamat, salamat po sa mga nakinig sa ating pong programa, uh, Gabay uh, sa Usapang D I L G, ano po. So, para po sa ating pong Gabay sa Pamahalaang Lokal, ikaw, ako, tayo, makalokal.
Mhm.
Ayan. So, Yan po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, walang sawang nakinig dito po sa aming programa. At uh, tayo po ay magkikita-kitang muli ano po, sa March twenty-four.
Yes, ma'am.
Ayan naman po, on March twenty-four, take note niyo na po iyon. Araw din po ng Biyernes, alas otso trenta hanggang alas nuwebe po ng umaga upang talakayin naman yung isa sa napapanahong usapin kagaya ng mga nabati natin kaninang mga kababaihan. Ano po?
Yes po.
So para po ito sa pagsasara or culminating activities ng ating uh, Women's Month celebration, isang buwang uh, pag-celebrate sa ating mga kababaihan.
Mhm.
Go girl, you got it? Kung kaya tutok lamang po sa R, uh, ninety-two point one R T V Baler, ikaw ang bida.
Yes.
Ako po ang inyong host, Hannah Marie Dizon, ang uh, Municipal Local Government Operations Officer ng Bayan ng Dipaculao. At uh, syempre po, salamat ma'am.
Ah, yes, ma'am. Ako po naman si Maria Elena ni Sir, board member po, ah, president ng Liga ng Mga Barangay ng Bayan ng Aurora. So maraming maraming salamat, ma'am, sa isang sa kalahating oras.
Yes, sa uulitin po, Bukal. So maraming maraming salamat pong muli.
Yes po.
Magkita-kita po tayo sa, sa, sa ating susunod na episode. Oras po natin is eight fifty-nine A M.